Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ah!
Pantayan, hinas level namin yan pag ano.
Ah, gumana na no. Ayun mga idol. Nandito po ako sa Laguna, San Pedro mga idol. Nag-P M lang to si Sir dito. Na kailangan masukatan yung yung solid polycarbonate. Ito mga idol. Tapos na lang mag-frame, pipinturahan na lang yan. Yan. Ayan mga idol yan. Mahaba rin yan. Yan, kanya-kanya sukat to mga idol kung mapapansin yan. Yan. Titingnan natin sa ano. Yan. Yan. Ito yung four feet mga idol. Yan, four feet. Yan. Yan, four feet yan. Yan, gitna yan. Ngayon, may, may bulada doon na tres pulgada. Ayan, kinuha na nila ng four feet by four feet. Ngayon, kanya-kanya sukat nito mga idol. Kung tutusin kasi wala sa eskwela yan. Paliit doon. Paliit doon. Saka dito palaki. Ngayon, nag, nag-start tayo ng sukat ng pahaba. Pahaba hanggang paliit. Pero may mga number yan. Kung mapapansin yung mga idol, number one. Ayan, nagsukat ako number one. three ito. Papasok nito mga idol. Pero kanya-kanyang sukat ito mga idol, mga, mga follower ko. Ayan, good afternoon sa inyo mga idol. Yun. Yan si idol, nagpipix na. Nandito lang po to sa Laguna mga idol. Ah, exit lang ng ano, San Pedro exit. Yan. Pakanan na, pero diretso na. Ito na yung ano. Ito na yung project. Ayan na, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ito yung project na ginawa namin nung nakaraang taon mga idol. Ayan. Ah, kami nag-gutter niyan, kami nagbubong niyan, yung pa-curve ng araw na yun. Mag, ah, ako rin gumawa nito mga idol sa uh, project by Perez Cruz Roofing Enterprises. Ayan. Ito mga idol, kung mga, oh, mapapa, kung mapapansin nyo mga idol yan. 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 Mapapansin nyo, mahaba yan mga idol. Yan. Yan. Mahaba yan. Dalawang porsyon to mga idol, mga follower. Mayroon pa doon sa, ka, sa kabila. Yan. Ito na may area nito mga idol. Ito naman yung maliit. Yan. Ito na yung maliit mga idol. Ito naman. Ito naman sa dulo doon sa isang welder. Mahaba yun. six point ten something. Kaya paiksi. Kanya-kanyang sukat to mga idol. Pero four feet yan eh. Yung solid polycarbonate ang gagamitin. Ah, ano yan? Ah, four feet ang lapad niyan mga idol. Okay. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po mga idol, mga follower. Dito po ako sa Laguna, San Pedro Laguna mga idol. Yan.
Malaki-laki na naman tong project nito mga idol. Kasi matrabaho yung solid kasi ito. Hindi natin pwede itong lalagyan ng wall flashing itong mga idol kasi ito. Hardiflex yan. Kung mapapansin nyo, hardiflex yan. Ah, kailangan as in. Mayroon tayong counter dito mga idol. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, yan. Mayroong counter ako ikakabit nito. Ito, naka, nakita nyo, may puwang to. Ngayon, may counter muna ako rito bago kami maglalagay ng solid. At saka ecotip. Kasi may ecotip ito lahat mga idol. Hindi pwede walang ecotip to. Ngayon, mayroon tong counter to para supported doon sa ecotip at saka sa solid. Yan, yung area na yung mga idol. Hanggang pahaba, mayroon akong ikakabit na ano yan, na counter para doon sa pag sealant ka na rito, hindi bubuka yung sealant mo kahit anong lindol, hindi bubuka kasi mayroon kayong counter dito. Ayun ang purpose ng solid. Sa wall, kailangan magkabit ka ng counter nito bago ko bago mo kakabitan ng ecotip bago yung solid na polycarbonate. Okay, thank you mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Malaking project na naman to mga idol. Dito lang po to sa Laguna, San Pedro Laguna mga idol, mga follower. Mga kasama ko dun sa Angono mga idol, yung binlog ko kapon, tapos na yun, kaya wala na silang problema. Ayan, ito naman bibigyan natin ng person mga mga idol eh, kasi malaki to. Kung mapapansin nyo, ayan. Ayan mga idol, may screen yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yung mga yung ginawa ko dito, may screen dito yung court na to. Ayan, papakita ko mga idol sa kabila. Meron na. Idol, tapos na yung pintura nung isa, di ba? Oh, may pipinturahan pa ng panibago.
Yung ano yun, gagawin kahoy yun.
Ah, aspi.
I-A S P pa yun.
Ah, yung katulad sa Bicol. Yung ginawa natin sa...
Katulad ng mga dyan, nakikita mo naka-A S P yung mga tubular.
Oh, kaya nga, yung ginawa sa Bicol, aspi yun eh.
Oo.
Yun. Aspi pala yun.
Papatungan I A S P na lahat.
Oh, mat ma matagal pala talaga na may mababalikan to. Kasi aspi pala to eh.
Baka mga ano lang.
Dalawang linggo.
Di na po din na nila linggo. Bukas mag-umpisa na, mag-umpisa na sila.
Ah, mag-epoxy na sila, tapos mag-aspi na sila.
Isang linggo lang to, tapos nila to.
Hmm. Bagay, marami pintor dito eh. Ayan mga idol. Lahat pala ng parlina rito mga idol, i-aspi pa nila to. Ayan.
God bless you to all mga idol ko, mga follower ko. Mga gagawin namin ito, susunod na naman itong mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Ayan. Ayan yung yung amo ko mga idol, yung kumpare ko, yung Perez Cruz Roofing Enterprises, yung naka-white. Yan, kasama ko siya ngayon para sinukatan na namin ito mga idol. Yan, mga idol, yan. Yan yung ginawa namin nung nakaraang taon. Yan. Stainless gutter yan mga idol. Makapal na gutter yan. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko.
Araw-araw ka nagbablog bayan?
Oo.
Kailangan, kailangan dahil di ka pwede patikim
Mm. Ah, shout out sa lahat ng mga manggagawa ni Sir Lito. Ah, nandito yung yung pare ko. Thank you. God bless. Mga shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. God bless. Luzon, Visayas at Mindanao. God bless you to all. Thank you.